Good morning, neighbors!
Lo.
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 Bakit may basura na naman dumating?
Bala! Ang laking kalat! Gawa ko sarili ko bubong, oh.
Dami naman yung boss.
Si Flex na naman.
Okay na, bubungan kita, bubungan kita.
Bubungan mo ako, bubungan mo ako.
Tangin ng dami.
Ayusin mo, ayusin mo. Tingnan mo, yung kape ko nilalangaw dito sa inyo. Langaw nyo to. Ibig sabihin, madumi to.
Lo.
Ulo.
Puta, yun, oh.
Puta, nagta...
Tapon, bigyan ko kayo ng pang lunch, pre. Kasi alam ko yung lunch nyo, toge na naman.
Anong number ka sa pinakamayaman? Sabi mo.
P-number pinakamayaman.
Huwag mo na sabihin na number 6 ako sa pinakamayaman sa mundo.
Ay, Tits, nakita mo yung dustpan?
Oy, bot!
Dustpan?
Dustpan?
Oo, dito. Ito.
Wala, wala nang dustbin
Wala, walang dustpan nasa likod.
Wala, wala, wala siya. Ayun, sa likod pala.
Aga mo ah.
Ha?
Ah, ganun robot ah.
Oo, syempre.
Aga mo ah. Tayo, tamang general ano muna tayo.
Kailangan maglinis eh.
General Macchiato, no?
O, General Macchiato.
Matik yan. Wala eh. Daily routine. Ano yung pang gagawin?
Omsim. Teka lang, Tits, ha.
Oy, tapos na ba naman yan ah?
Ayun pala, gamit ni Boss Bert.
Ito, ito.
Ay, sorry.
Sino si ano oh?
Tamang linis tayo, bot. Tamang linis.
Oo, same coach.
Diba?
Ano yan?
Ano yan?
Uy, ba't mo may hawak nito? Hindi, i... Ba't mo may hawak nito?
Ah, ganyan ah.
Hindi, kinuha ko lang dito.
Ah, ganyan, Tits ah.
Itatabi ko.
Ang aga mo tutungga.
Hindi
Halo sa
Ah, ganyan ah.
alak to.
ano.
Tutungga ka agad.
Tinan mo si Bunso, oh. Tinan mo si Bunso.
Ano yan?
Napakasipag na bata. Mag-aaral, di ba?
Ano mong galawin?
Ay, sorry, Bunso. Di ba? Napakasipag, oh. Bumili ng bond paper para sa kanyang project, no? Ayan, na. Yun ang request niya sa akin. At tamang linis tayo dito ngayon sa mansyon. Ayun, oh.
Linis-linis na tayo, siyempre, oh.
Grabe, oh. Napakasipag lahat ng tao dito, guys.
Pre.
Ay, ang sarap.
Madulas ah.
Ha?
Good morning, neighbors!
Lo.
Lo.
Lo. Ano naman yan?
Aga-aga.
Aga-aga, uy!
Uy!
Up, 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 up.
Oy, oy!
Nagtitrip na naman to.
Subukan mo, okay.
Yan!
Subukan mo.
Linis kayo.
Subukan mo.
Diyan ka lang! Diyan ka lang!
Ang aga-aga, ganyan kayo. Dapat naman maging kalmado kayo sa buhay. Masyado kayo mainit eh.
Eh, mainit talaga eh. Tignan mo.
Mainit talaga, tol.
Magang-maga eh.
Alisin natin dumi, alisin natin dumi, alisin natin dumi, alisin natin dumi.
Boy!
Ano ba to, libag o basura?
Lo, masyado kayong linis ng linis. Hindi naman malilinisan kasi andyan kayo eh. Madumi kayo eh.
Uy.
Ah, talagang hindi
Mo.
Bot, kanina
malilinis yan.
Kala mo talaga.
di ba nagwalis tayo dito, coach?
Ah.
Oo.
Walis tayo dito, di ba?
Tit.
Mm.
Pucha, bakit may basura na naman dumating?
Bala! Ang laking kalat! Wait lang ang
Uy!
Lo.
init.
Ang laki mong kalat ah.
Wait lang ang init. Gawa muna ako ng sarili kong bubong.
Papansin to.
Ang init. Gawa ko sarili kong bubong. Oh.
Si Flex na naman.
Dami naman yung boss. Okay na, bubungan kita, bubungan kita.
Bubungan mo ako, bubungan mo ako.
Tangin ng dami.
Ayusin mo, ayusin mo.
Ang dami na ito.
Bale, ano yan?
Sama na kaya si Troy dyan?
Ah.
Sama na kaya si Troy dyan dyan sa boss niya?
Kaya nga eh.
Yabong eh, no?
Oo.
O, gagawa din ako bubong, oh.
Oh.
Oh,
Oh, yan.
Oh, bubong.
bubong.
Eh.
Oh!
Oh.
May pera dito.
Oh.
Hey!
Ano?
Saan tayo din?
Oh.
Anong pera yan?
Ah, ano yan? Ito, ano yan? Pang sardinas?
Wala kayong pang-almusal, oh. Tinan mo.
Oh.
Tinan mo almusal ko, boy.
Yung bubong nila, hindi pwedeng matupi. Yung bubong natin natutupi.
Ano, natutupi yan oh.
Uy, linis kayo ng linis.
Oh, pa, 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 bawal, bawal, bawal mawak,
Up.
Pero ang dumi pa dito.
bawal, bawal.
Uy, uy! Humawak sa gate namin.
Kamay mo.
Pwede yan, uy. Pwede yan, uy.
Kapal ng mga hinga nito eh, no?
Hindi pwede yun.
Dito mo na, baka mawala. Okay na ako eh. Tingnan mo, yung kape ko nilalangaw dito sa inyo. Ha?
Ang bantot kasi ng
Tanga!
Kaya nga eh.
bibig mo.
Eh.
Yung langaw, nakakita ng kapwa niyang langaw na nagkakape. Oh.
Hindi, tsaka yung langaw, mahilig sa tae.
Ay!
Hey!
Tumba yun, tumba yun.
Dito lang meron sa inyo. Dito sa pamamahay nyo, langaw sa amin, walang langaw doon.
Tangina, ayaw ka tantanan ng langaw, oh. Tinan mo. Dikit na dikit.
Ang laki na langaw.
Andyan, oh.
Nang yan.
Alam niya talaga kung sino yung mabaho.
Hey!
Langaw, syempre. Pag nilalangaw sa... Langaw nyo to, ibig sabihin madumi to.
Ano?
Ulo.
Tayo no.
Tapon.
Puta, nagta...
Uy, uy, hindi mo pa mamahay yun ha.
Tapon, yung ano ko, inom ko. Di ba yun?
Huwag, huwag ka magtapon ng basura dyan.
Oo.
Kahit di ko bayan, kaya ko bilhin yan, oh. Wala pang nakatira dyan, ha?
Um, sige. Bili mo na, bili mo na, bili mo na.
Ha? Bukas na. Maaga pa ngayon, eh.
Uy, ang kaya mo lang bilhin dyan. Ayan oh, yung bato na yan oh.
Oh.
Ha?
Biyakin mo sa gitna.
Una sa, una sa lahat, Otits, ha? Madami akong pera, kayo wala kayong pera. Bigyan ko kayo ng pang lunch, pre. Kasi alam ko yung lunch nyo, toge na naman. Oh, ito, bili ka pork chop. Kung ano gusto mong bilhin, ha? Bili mo.
Ang ayan, num- number 7 to sa pinakamayaman sa
Oh.
Alam nyo
Pinas.
Number seven.
guys, yung pera niya, ang tanging mabibili lang dito na karne, botcha, double dead na.
Double dead. Anong number ka sa pinakamayaman? Sabi mo.
P number pinakamayaman.
Huwag mo na sabihin na number 6 ako sa pinakamayaman sa mundo.
Uy,
Ha?
Number six.
number 6.
Ha? Tignan mo naman, i-search nyo pa.
Oh, guys, di ba? Ano kasi ito ube.
Ube, ube,
Ube.
Ngayon, tinan tinanim ko.
ube, ube, ube.
Ayan, guys, tumubo.
Uy.
Oh, di ba? Yung sa'yo hindi na tutubo, pabawas pa.
Tingnan mo, kulang pa yan dito. Yung dilaw, oh, kulang pa yan dito. Kulang pa yan, oh.
Maayos ka na dito, Ready. Alam mo, maayos yung umaga namin eh, ah.
Ah, palit. Palit. Ay, gusto din.
Hindi.
Maayos yung umaga namin. Huwag ka na manggulo dito.
Walang silbi yung linis nyo dito kasi andito kayo, madumi pa dito.
Pwede ba umuwi ka na lang? Ano, Ready?
Kaya nga, ang dami sinasabi
Uy, doon ka na nga. Sige na,
Isa, isa,
namin.
neighbors ha.
isama mo na si Troy dyan,
Iwan ko
Ito,
isama
na to.
ito, isama mo na ito.
mo na. Isama mo na si Troy dyan.
Tama yan.
Isama mo na to, ah.
Iwan ko na to para may pang ano
Hindi namin kailangan yan.
Hindi,
kayo.
Hindi namin kailangan yan.
hindi namin kailangan yan. Hindi namin kailangan yan.
Tara, sarado natin gate.
Hindi namin kailangan yan.
Kung ikaw, marami yan.
Oh, tara, tara.
Marami din kami kaibigan.
Troy dyan, sumama ka na rin sa boss mo.
Pare ko.
Gusto mo, gusto mo.
Kapal ng mga hininga nito.
Sama ko gym mo, gusto mo.
Kawawa naman ito, mga nangangayayat na kayo dyan.
Oo, nakangayayat na. Tinan mo yung mukha mo, oh.
oh, ano pa mo?
Oh.
Oh.
Hindi mo na ako ah.
Kaya nyo na yan. Sige, sumama ka na dyan.
Yan, diyan ka na. Diyan ka na.
Parehas naman ngayong ano eh.
Papansin eh. Lagi pa rin, lagi pa rin nadaan dito.
Kaya nga eh, no? Bakit kaya tuwing umaga ganun yun, no?
Hindi, baka wala siyang makausap doon.
Nagpapasikat. Hindi, nagyayabang lang yun. Di yun.
Ha?
Para i-flex ng pera.
Hindi.
Oo nga eh.
Siguro, tama yung sinabi mo, coach.
Nangaasar lang yun.
Hindi, tama yung sinabi ni coach.
Walang ano yun.
Wala talaga siyang ano doon kalaro.
Wala siya.
Wala siyang kalaro, walang kaibigan.
Walang kaibigan yun eh. Walang kaibigan yun.
Namiss niya dito.
Oo, oh, sino papansin sa kanya?
Wala eh.
Hindi kasi ang daming tao dito.
Mm.
Masaya.
Oo, masaya dito.
Doon wala eh.
Wala.
Wala. Doon, kausap niya, dingding, si Lucio, ipaprank pa siya, di ba?
Kawawa talaga siya.
Kawawa talaga siya.
Kawawa talaga siya. Di ba? Tara guys.
Ah, tapos natin to.
Tara.
Oh, pusin na natin.
Sige, coach.